Miss na miss na kita.
Ma'am? Ma'am? Hindi pa po ba kayo kakain?
Day Eva, kung hindi po si Miss Roselle yung totoo kong nanay, bakit po, bakit parang naaalala ko po siya? Bakit po parang nagkita na po kaming dalawa? Nagkasama. Dito sa sementeryo din.
Angeline! Nandito na ako. Pasensya ka na, dumaan pa ako sa paborito mong fast food. Bilhan kita ng ano, spaghetti, yung gusto mo.
Ate.
Ito, oh. Iniiyakan mo na naman yung Roselle na yon.
Kasi, ate, naaalala ko talaga si Miss Roselle eh. Parang magkasama kami noon tapos niyayakap niya ako.
Baka naman, yan yung dinidikta ng utak mo kasi yun yung gusto mong paniwalaan.
Hindi, ate. Ang linaw-linaw nung, nung mga naaalala ko sa kanya eh. Tapos parang ganito din yun, ate. Nasa sementeryo din kami.
Tigilan mo na yan. Eh di ba, malinaw naman sa D N A result na hindi kayo mag-ina. Yun na yun.
Eh ate, kung hindi siya yung nanay ko, sino siya sa buhay ko?
Di ba napapawi ang alaala ng kahapon nang huli kang mahagkan? Kitang-kita ko pa ang iyong ngiti, dama pa ang halik ng iyong mga labi.
Siguro talagang sinasadya ni Lord na dito papunta yung sinakyan mo.
Sakto rin po, birthday ko rin po ngayon.
Si Ara. Nandun siya sa party kaya niya kilala yung magician.
Natatandaan po kita. Nung bata po ako, kamukhang kamukha niya po yung magician sa birthday ko.
Si Angeline. Siya si Ara.